Good morning mga idol. Kain tayo. Uh, ating ulam ngayon ay sa English siwit ay este seaweed, seaweed, seaweed na. Tapos pa na idol, isdang sa tawag na lami-lami man na siya sudan.
Pampano.
So palaya. Sabi nila padagdag daw ng ano to eh, ng duga, este dugo. Hindi, dugo pala. So, masarap pala. Ang sinasabi nila mapait, hindi. So, siwit, este seaweed. So, yung gamit natin suka ng niyog. Oh. So, masarap. Tapos, may itlog tayo na isang taon ata ito na nilagay sa ilalim ng bulog, hindi lupa. So, medyo ano, masarap yung siwit. Kailangan, huwag kumain. Ikot yan. Siyempre natin isali yung kanyang liso kay tanom man nato na. No? Lami ayan siwit. Oh. Sinipon ako mga idol. Kaya kain ako ng palaya. Tanggalin lang natin itong liso kasi itong liso ang makatanim natin yan. Oh.
Yung iba, kinikilaw to, pinipigaan pa. No, kay Mang Kanor, walang ano yan, walang piga-piga. Hmm. Sarap. Pag manaubos mo ito isang plato, busog ka. Tapos palisan mo, sakto to. Palisan mo siwit. Kaya kaya hinambog na kaon-kaon sagbot. Wala yan. Dili lang. Sagbot wala man benefit sa katawan. Ito may benefit sa katawan, kaya ito yung dapat kainin nyo. Diba? Kain kayo ng mga damo-damo dyan, kung ano-ano nagkakain nyo. Ito lang. Palisan nyo sibit. Este seaweeds. Sabay hilak. Tamis pala sa idol kapag hinog na. Tamis. Oh? Tamis oh. Basta hinog na sa idol. Basta hinog. Ha? <laughs> Basta hinog, tamis. Itlog nga isang tao nilagay sa bulog. Ilang minutes na? Kaya.